Today's part of my life is called Peace. Peace Tingyaw. Pagod na ako. Hello vlog! Welcome to my guys. Sa araw na to, samahan niyo ako magpagupit. Kasi medyo ano, mahaba na rin ang buhok ko, tsaka hindi to required sa security ang ganitong gupit. Kasi uh, bawal. Mapipinalty tayo. So dito, sa tabi ng Jollibee, pinakamalapit na barbershop. Uh, shout out dito sa barbershop na Dalamban Bar Barbershop. Ito yung pinakamatandang nanggugupit dito sa Dalandanan, Valenzuela. So sa second floor, yung kanyang pwesto uh, sa may seven eleven. At ito na nga si Kuya. Uh, inumpisahan na akong gupitan. Sabi ko sa kanya, Kuya, yung gupit na ano, pang vlogger. Sa este pang, ano, pang security. Sabi niya, sige, walang problema. Problema. So habang ginugupitan ako ni Kuya, uh, tinanong niya ako, sabi niya, sawa ka na ba sa gupit mo? Sabi ko, oo kuya, kasi ano eh, ah, bawal kasi yung ganung gupit. Medyo mahaba. Kailangan yung gupit eh, nasa, ano, nasa formal. So habang ginugupitan ako ni Kuya, may naisip akong lugar na mamaya pagkatapos nito, eh, susubukan ko puntahan. Baka sakali na makita ko yung ah, dream bike ko, dream motorcycle na pinapangarap ko makuha. So, tapos na rin, tinanggal ko na yung mga sobrang buhok. Ito sa baba ay merong ginagawang ah, daluyan ng tubig. So, umabante na rin ako papunta dito sa may ah, Honda shop, Honda dealer. Dito nga pala yung pinakamalapit na Honda dealer sa, sa lugar namin. So, una, unang ano ko palang hindi ko nakita agad. Sa pabante ko na, una akong makita ko yung mga Honda plate na ito. Hindi ko siya agad napansin eh, kasi ano, eh, nasa gitna siya. So, nung paakyat na ako, ito yung nauna ko nakita. T M X, Legendary, Pantra, Pan-Tricycle. Yan. Tapos dito naman sa kanan, yan makikita nyo, Honda A D B one sixty tsaka Honda Click Color white. Yung chinek ko yung ano niya, mga A B S siya. At ito na nga yung paborito kong motor na uh, pangarap kong mabili. Nagkakahalaga lang naman siya na one hundred seventy-four thousand eight hundred nine.
So, sa likod niya ang papel, makikita nasa twenty-six thousand yung down payment, saka na seven thousand yung, uh, nine, seven thousand plus monthly niya for thirty-six months. So, medyo mabigat yun. Kailangan na uh, more tiyaga pa. Dito banda, pinapakiramdaman ko siya kung talagang para ba siya sa akin.